Ayan, magandang gabi mga boss. Bajaj R E uli. Ito yung <laughs> chinisol ko nung nakaraan. Eh, bumalik. Uh, nalulubat naman daw. So, ito mga boss. Ayan o. eleven point five eight. So, kulang na. Nagpa-charge na lang daw si bossing nito para makatakbo papunta rito sa shop. So, kalimitan talaga pagka ganito ang problema. Ayan, umiilaw yung kanyang battery. Ayan. Yung indicator niya mga boss, umiilaw yan kapag ka lobat. So, i- i-trace natin kung saan ang galing yung uh, pagkalobat niya. Kasi yun nga, makikita natin below twelve yung kanyang uh, karga kahit umaandar. So, hindi, hindi nagkakarga pagka ganun. Kaya, dito, ang, ang una kong chinek dito mga boss, uh, pinabilis na lang natin. Nagtest na tayo ng stator, okay. So, dito tayo sa regulator. Yung regulator mga boss, yung tatlong wire, pagka tinesting mo yan, dapat yan ay iilaw kapag ka umaandar. Kapag ka hindi umilaw yan, so automatic sira yung regulator. Yan, dyan sa parte yan, dapat iilaw yan. Pero kapag ka doon mo tinesting yan, sa galing sa stator, at hindi umilaw, stator yon. Pero dito, umiilaw yan doon sa stator mga boss. Hindi ko na lang naipakita sa inyo. Pero dito, sa parting yan, hindi umilaw. Kaya, yon, regulator ang problema niyan mga boss. Kasi doon sa kulay pula, akala mo parang baga na lang yung kanyang uh, ilaw dyan, dyan sa parte niya mga boss. Oh. Kaya, ang gagawin dyan mga boss, papalitan lang natin. Ang problema sa ngayon, uh, pang decarburetor yung available dito, regulator. Kaya, i-convert na lang natin. So, ayan, natanggal na natin yung socket para dun sa sa i-convert natin. Kasi pang decarburetor nga mga boss, magkaiba. Kaya lang, para tumakbo lang kasi medyo matagal din mag-order ng pyesa nito, ang gagawin natin, pagaganahin na lang natin para mag-charge para hindi nagpapakarga lagi si bossing yung may-ari. So ito, tatanggalin na natin yung kanyang regulator na stock.
Ang panliwanag eh. Hindi talaga sasabi.
Uh, dito na nga mga boss, natanggal na natin yung kanyang regulator rectifier. Ayan. So medyo malayo mga boss ang gagawin natin kasi three yellow wire. Meron din naman three yellow wire yun sa decarburador. Kaya pwede yan. Magkakarga yan mga boss. Tapos yung kulay red, convert na rin natin yan kasi dalawa yung kulay red dito sa pang F I. Ito isa lang. Kaya ayan mga boss. Kasi no, no choice. No choice tayo kundi mag-convert kasi matatagalan dito ay wala tayong gaanong space. At saka laging gamit daw itong Bajaj sa R E na ito. Kaya ang gagawin natin, tanggalin natin yung mga connector mga boss. May mga lock yan, yung socket. Kukonvert na lang natin para magkaigi. Basta ang mahalaga naman ito, nagcha-charge. Kapag ka nag-charge ito, hindi na ito malulubat. So ganun lang. Kaya lang, yun, magkaiba nga ng design, pero at least magkakarga dapat. At ito na yon, pinutulan natin yung socket kasi ang problema nga, uh, mahirap namang idugtong dun, dun sa malayo kasi nakakapaso <laughs> yung tambutso. At saka yung makina, medyo malayo yan mga boss, kaya pinutol ko na lang. So ito nakakabit na yung ginawa natin. Kaya ayan, gagana na yung mga boss. Pinalitan ko lang siya na regulator. Regulator lang yung sira at nakonfirma natin namang walang problema yung kanyang stator. So ayan, titistingin na natin mga boss. At ayan, nag twelve volts na mga boss. Ibig sabihin, eleven point five eight kanina, ngayon twelve point five na ang kanyang charging. So gumagana. Kaya yan, regulator lang yung problema ni Bajaj R E. Hmm.
At ito, tulad ng sinabi ko kanina, dapat umiilaw yung uh, tatlong yellow wire kapag ka umandar. Pag hindi, hindi umilaw yon, sira yung regulator. Kalimitan, pagka sa Bajaj R E, hindi umiilaw yan kapag ka hindi nagkakarga, kapag ka nakasaksak, umandar. So ito na, malakas na yung ilaw niya mga boss, kaya yon, kompleto na yung kanyang charging. At ito na yung kanyang panel mga boss, wala na yung ilaw doon sa kanyang battery indicator. Ayan, neutral na lang yung natitira. So yun, goods na to mga boss.